Mga kaibigan, welcome back. Pag-uusapan po natin dito si Kevin Quiambao, sinabing hindi muna daw siya susubok sa NBA next year. Bakit kaya? At sinabi pa niya kung bakit hirap manalo ang Gilas at ang big impact daw ni Kai Sotto na nakarecover na daw ngayon. Una sa lahat mga kaibigan, dumanas po ng mga pagkatalo ang ating Gilas Pilipinas mula nang mawala si Kai Sotto at nagresulta po ang mga pagkatalong ito sa pagbaba ng Gilas sa latest ranking ng FIBA. Bumagsak po tayo ng tatlong pwesto from 34 to 37. At may nasabi po pala si Kevin Quiambao about dito. Maraming salamat sa kaibigan natin si Naveen Ganglani. Shoutout sa iyo, bro.
Siya, di nga namin maipanalo lahat kasi nga di pa namin talaga ma-figure out yung system without Kai. Kasi Kai Sotto, super laking ano. Kumbaga siya yung one of the key sa Gilas para manalo. So, ayun nga, excited namin makasama siya ulit. Thankful na naka-recover na siya. Yeah.
So aminado po si KQ na hirap talagang manalo ang Gilas ng walang Kai Sotto dahil ito nga daw po ay big key para manalo ang Gilas, which is alam naman natin at kita natin mga kaibigan. Ang good thing, sinabi ni KQ na nakarecover na daw po si Kai. So sa pagbabalik ni Kai, which is malapit na malapit na mga kaibigan, kailangan talagang pataubin ng Gilas ang New Zealand at Australia sa World Cup qualifiers para umangat ulit tayo sa FIBA rankings. 2 games each yan mga kaibigan. So maganda ma 2-0 natin ang New Zealand, which is doable naman ng Gilas yan. Tinalo nila with Kai yan. At ito, maka 1-1 man lang tayo sa Australia, sigurado biglang tataas tayo sa ranking. Maka-qualified pa tayo dito sa World Cup. Natanong po pala si KQ ni Naveen about dito sa NBA nito kung nakakuha nga daw ba ito ng workout opportunity sa NBA teams, Summer League o babalikan next year. Ito po naging sagot ni Kevin.
Summer League team or is it something na babalikan mo next year?
Hindi ko talaga alam, to be honest. Kasi wala, kumbaga wala talaga akong pahinga eh. Timeline wise, walang pahinga dun sa calendar ko. So, I think I need to rest for next year.
So hindi muna po susubok ang ating kababayan ni si KQ sa NBA next year, which is nakakalungkot naman mga kaibigan kasi isa yan sa inaabangan din natin at sinusuportahan. Pero mga kaibigan, tandaan po natin, kagaya ng sinabi ko kanina, meron tayong 4 games sa New Zealand at Australia. Next year po yan. Yan ay kasama sa calendar ng ating kababayan. Sana maunawaan po natin. Pero malay natin may dumating na opportunity sa kanya na hindi inaasahan. Possible yan mga kaibigan at magbago ang isip niya. Mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyo.